Yung kabit nga pala ang pinili ni Pipe. Kaya si Bingi ay lumayas na lang. Pagkatapos nun, meron akong hawak na triyong Balloon Molly at YKC. Alamin natin kung ano magandang gawin dito.
Hoy, gising na. Akala ko ba magtitinda ka? Hoy.
Pasensya na mga katampi, hindi ako nakapagtinda kaninang umaga. Napuyat kasi ako kagabi, nakalimutan ko bunutin yung saksakan ng electric fan. Bawi na lang ako sa inyo for this video ay pupunta nga muna kami dito sa Jollibee. Hindi nyo pa napapansin, pares kami damit ni Mrs. Ngayong araw kasi ay couple day, kaya dito namin naisipan mag-date. Mango pie nga pala ang pinakagusto ko dito. Syempre, family bonding namin to. Mas masaya kasi kasama ang pamilya kaysa sa barkada. Tapos may purpose din kaya kami nandito. Mamimili nga pala kami ng ihanda sa death anniversary ng kapatid ng aking asawa. Bumili din kami ng bulaklak at makakain doon sa Patsyong. Bakit kaya Patsyong tawag doon? Hindi ko din alam eh. At ito na nga ang kinalabasan ng luto ng aking misis. Napakasarap tingnan. Dito naman tayo sa ating kalapate. Napansin ko kasi ito si Pipi at pati si Pilay. Grabe, sila ang nagkatuluyan. Kaya pala hindi ko na makita si Bingi. Lumayas na siguro. Subalit huwag kayo dyan iitlog at meron kayo sariling bahay. Humango naman tayo dito sa mga isda. Ito, may hawak nga pala ako ditong trio ng YKC. Syempre, meron ding trio ng Balloon Molly. Tara, let's go. Nandito nga kami sa Holly Family. Pupuntahan nga namin yung libingan ng kapatid ng asawa ko. Nandito din pala si Aya Potpot, pati na rin si Egi Potpot, si Don David at si Tampo. Pag nagsama-sama, ipon. Charot lang. Ito nga mga katampi ay nagsisindi na nga kami ng kandila. At pagkatapos namin magsindi ng kandila ay kakain na rin kami. Ngayon natin matitikman yung luto ni Mrs. Ang tawag nga pala dito ay super duper spaghetti. Dito nga ay sabay-sabay na nga kami dito kumain. Grabe, ang sarap ng spaghetti. Kaya naman sabay-sabay kami umuwi.
Yun mga tol, nandito tayo mga tol. Ang hirap humanap ng spot dito mga katampi. Ito guys, oh. Yan, hawak ko na guys. Yan, ang dami kasi tao dito mga katampi, pero siguro hindi naman sila nakatingin sa akin. Yan, ewan ko lang mga bata dito mga katampi. Ayun oh. Mga bata doon guys. Pero dito ko muna ilalagay mga katampi ah. Ito sa punong yun, ayun. Hinarangan ko na nga e-bike, gawa ng ano, baka makita tayo ng mga bata eh. Siguro di naman tayo kilala nun. Yan. Diyan natin ilalagay sa punong yan ng mga katampi. Dito lang yan, no. Ayun ang gate, mga katampi. Doon ang gate, ayun oh. Pagpasok mo dyan, yan, kakaliwa ka, dire-diretso lang. Tapos makikita mo tong bundok na buhangin and then malaking punong ito, yan oh. Yan, tapos yun, ito pala tandaan mga katampi. Ayan pala tandaan oh. Ayan oh, may gripo, ayan pala tandaan guys. Ah. Ngayon, lalagyan na natin mga katampi. Teka lang, dito natin lalagay. Ito, tatanim natin mga katampi. Parang ang hirap magtanim dito. Guys, yan, tanim natin dito mga katampi.
So natin sana makakita, guys. Silip tayo, guys, baka may makakita sa atin. So wala naman, mga katampi. So di nila alam. Oy, alis dyan, David! So good luck, ha?